Idol, may tanong lang po ako. Totoo ba yung Magna Carta po? Kasi isang seaman ako, nag-aaral pa lang po ako eh. Maapektuhan po kami ng Magna Carta? Yes po, totoo ang Magna Carta dahil approved na po ito ng ating Pangulo last September twenty-three, twenty twenty-four. Ang paglagda sa Republic Act one two zero two one o Magna Carta for Seafarers ay isang mahalagang hakbang patungo sa pagtitiyak ng proteksyon at kapakanan ng marinong Pilipino. Ang batas na ito ay naglalayong magbigay ng mga karapatan at benepisyo sa aming mga marino tulad ng tamang kondisyon sa, tra- sa trabaho, makatarungang sahod at akses sa mga serbisyong medikal. Kasama rin dito ang mga probisyon para sa seguridad at proteksyon laban sa pang-aabuso. Sa kabuuan, ang batas na ito ay naglalayon sa i- na itaas ang kalidad ng buhay at pagtatrabaho ng mga marinong Pilipino. Sino ba ang mga saklaw dito? According to Chapter two, General Provision, Section four, Coverage. The Magna Carta covers Filipino seafarers who are engaged, employed, or who work in any capacity on board a ship or vessel plying international waters, whether Philippine registered or foreign registered. Filipino cadets are also included. Cadet refers to a student of a maritime educational institution who is at least sixteen years of age and required to undergo training on board a registered ship covered by this act to fulfill a maritime degree or technical course. So sino naman ang hindi saklaw dito? The seafarers on board the following are not covered by the Magna Carta. Warship and naval auxiliaries. So alam naman natin to mga paps, ito yung mga sasakyang panggera. Next, government ship not engaged in commercial operation. So ang halimbawa nito mga paps, ito yung Philippine Coast Guard vessel. Next, ship of traditional build. So ang halimbawa nito mga paps is yung bangka, galyon, at ang panghuli, fishing vessel. So alam naman natin mga paps, ang fishing vessel. Sa susunod, pag-uusapan natin ang ibang chapter.